Hello guys, good afternoon. Ito na naman tayo, si robzkymaster. Mayroon lang tayong ikukwento at isi-share na talagang mamamangha kayo dahil isa siyang businessman at vlogger. So, isipin nyo, thirteen M a day ang kinikita niya. So guys, ito, panoorin nyo.
Chinismis sa akin si Alex.
Opo, alam ko.
Kumikita ka daw ng five M a day.
Hindi, oh,
No, yun po yung medyo mahina
May ganon?
hmm, mahina pa, di ba?
na ako noon.
Mahina yung five M a
May time po na <laughs>
Oo.
day. Magkano yung pinakamalakas?
Hindi ka pa mahina, no, di ba?
may, nung may time po na kasagsagan ng sobra-sobrang lakas po, pumapalo po minsan ng thirteen, ganun, ten to
Galing. Oh. Hmm?
M?
Oo, di ba?
thirteen, opo.
Isang
Pero kasama po na yung
Oo.
araw?
puhunan.
thirteen M?
Galing.
Ilan ang sports car mo na ngayon?
Ah, ngayon po meron po kami Ferrari, Lambo, G T R, Porsche.
Oh, Ferrari.
Ano nga ba yung mga sasakyan? Di ko kasi, di po kasi ako familiar.
Oh, di na. Sa karami na, di ba?
Hindi na niya alam na wala na siya sa dami
Oo.
Ano ba yun?
ng sports car. So pag binili mo yun,
Unang
Oh.
cash?
Opo. Ah, bali lahat po ng property po na binili po namin, mag-asawa, saka po mga sasakyan, cash po lahat, wala po akong utang, zero utang.
Oh, cash pa, no? Walang
Walang loan?
Wala po. Yun po
utang.
Eh di
yung,
See?
nalaloka sila pag binayaran mo. Pah!
ah, <laughs>
Yayamanin na, di ba?
Cash.
yun po yung pinakang ma- nakaka-proud po ako para sa sarili ko na
Swerte, proud talaga. Galing.
Wala kang utang.
never, opo, kung hindi ko kayang bilhin, hindi ko po bibilhin.
Galing mo. Oh, proud.